Siyempre pa yung kay Yexel Sebastian, nag-post po siya sa kanyang F B account ng isang paglilinaw. Kasi naman alam mo Romel, ano, ang dami-dami na talaga kasing nakisawsaw, di ba? Na kesyo wanted na raw sila dito sa Pilipinas, pinaghahanap na raw sila ng mga N B I, mga kapulisan at iba pang mga otoridad dahil tinakbuhan nila yung kaso nila dito ni Mikee Agustin.
Hmm.
Nilinaw lang naman ni Yexel, hindi po totoo yon. At totoo naman, Romel, ang sinabi niya.
Hmm.
Wala pa pong kasong anuman na isinasampa laban sa kanila ni Mikee. Kaya paano po silang magiging wanted dito sa Pilipinas? Paano po silang, ah, hahanapin para sa kanilang warrant of arrest? Kapag wala pa pong kaso, hindi po mag-i-issue ang s-, prosecutor kapag sila'y talo dun sa kaso na yon ng warrant of arrest. Kaya hindi talagang wanted sila dito.
Mm.
Fake news po talaga yon. Romel, ano masasabi mo?
Siguro ni alam nila alam naman natin kasi yung mga 'pag maraming maraming taong naghahanap sa isang tao sasabihin nila, 'di ba, yung mga layman's term na, "Naku hinahanap ka, wanted ka." 'Di ba yung parang gano'n?
Hindi, maaaring ano, hindi kasi may mga nagpo-post naman talaga na, ah, kesyo haharangin na raw sila sa airport pag bumalik sila dito, dadakipin na raw sila.
Oo. <laughs> Naku.
Wala pa pong hold departure order.
Mm.
Ang H D O po ini-issue lamang kapag ka may kaso na. Lahat ng kopya sa mababang korte, sa prosecutor's office, may kopya yan sa immigration.
Oh, ayun.
Ay nako, wala po, hindi po totoo yan. Sabi nga niya, kami po ay maayos na nakaalis papuntang Japan noong October twelve, sabi niya. Bakit nga hindi sila payapang makakaalis? Eh wala pa namang kaso laban sa kanila ni Mikee.
Tama.
So, hintayin na lang po natin kung, ah, meron na bang mag, ah, kakaso sa kanila, magsasampa na ng asunto laban sa kanila dahil sa sinasabing scam na naganap na yan, eh saka pa lamang po sila po pwedeng sabihan na, oy, pagka nag-issue na ng warrant of arrest, pag may W A na, doon pa lamang po.
Sasampa.
Pero sa ngayon, hindi pwede, wala pa pong kaso. Kasi nga, dahil siguro doon sa pag-iingay nitong mga nag, ah, ano, nagrereklamo, inunay pag-iingay, hindi muna sila nagsampa ng asunto.
Ayun. Mm. Correct.
Ayan, o, de nakaalis, di ba? Pero nakaalis po, nakaalis po ng maayos, na walang haharang talaga at wala pa pong kasong isinasampa laban sa kanila.
Oo, nahuli sila, eh. Ayun.
Yon. Nakakaloka ha, iba-ibang issue talaga na nagtatago, nakawala, tinakasan, lahat na yata ng salita ay idinikit na dito kay Yexel Sebastian at saka kay Mikee, di ba?
<chuckles> Correct, mm.
Mm-mm. Alam mo si Yexel talaga ang mga nagiging girlfriend, mga dancers, no?
Oho, ang hindi lang si Iwa Moto, 'no?
Okey, oo. Hindi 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 sumasayaw yun, 'di ba?
Oo. Mm, hindi sumasayaw pero hindi talagang dancer ang pagiging propesyon.
<laughs> Dancer talaga, oh.
Kasi yung mga dati 'di ba, puro dancers. Ito si Mikee 'di ba dancer din, dancer din naman kasi si Yexel. Oh, natural yung kalinya mo at kahilera mo, yun ang ano, yun ang hahanapin mo rin.
Kaya nagkasundo sila.
Magkakasundo na sila sa mga hakbang pa lang, eh, 'di ba?